Hinahatid or sinusundo kami ng daddy namin.
Para sa akin yung tinuruan niya na ako kung paano kumilos sa buhay.
Si Papa yung nandun. Tapos sobrang supportive, siya yung nagpipicture sa akin, siya yung naging cameraman ko kapag graduation day talaga.
Hands-on talaga siya bilang isang ama sa anak namin.
Daddy ko kasi, he likes to provide sa family.
Yung aral na pagiging humble.
Never niya kami sinaktan ng mga kapatid ko. Namana ko sa kanya na never akong mananakit physically.
Bilang magpartner, pag may mga problema, wag masyadong dibdibin.
Isa sa mga pinakamahalagang naituro sa akin ng tatay ko is magpursige ako sa pag-aaral.
Lagi niyang sinasabi, unahin mo palagi ang Panginoon.
Sa daddy ko, huwag siya magsasawa na magmahal sa pamilya namin.
Sa father ko, maraming salamat sa pagiging good example.
Hindi man kita physically nayayakap, ganyan, because hindi yun yung pag-show ko ng love, pero alam mo na ang aking serbisyo ay hanggang dulo.
Thank you and I love you para sa pagiging tatay sa amin. Proud ako na ikaw yung naging tatay ko.
Thank you dahil ikaw yung naging asawa ko. Hindi man siya mayaman, hindi man siya kasing gwapo ng crush kong artista. I'm swear na swerte ako sa kanya.